What's up, what's up mga kamagic? Gagawa na naman tayong isang coin magic tricks. So, magtuturo tayo mga kamagic na naman isang tutorial coin magic tricks kung paano to gagawin mga kamagic. But, before ko ituro mga kamagic ang tutorial ito, ipapakita ko muna mga kamagic ang effect. Then, i-reveal ko kung paano ginawa ang gimmick mga kamagic. So mga kamagic, ang isang coins ay ilagay ko sa kabilang kamay. Just watch. Diyan mga kamagic, ilagay ko lang dyan mga kamagic. Then, ang gagawin din naman nito mga kamagic, paglagay ko sa kabilang kamay, ay itaob ko mga kamagic ang itong aking kamay. Tapos ang isang coins ay dito ko lang ilagay. Yan. Dito ko lang ilagay isang coins mga kamagic. Just watch. Tapos ito mga kamagic ay itataob ko. Pagmasdang maigi, ang coins biglang lilipat. Tapos itaob ko ito mga kamagic. Watch. Taob, taob, biglang lilipat yan mga kamagic. Watch and learn. Nagiging dalawa. So wala na dyan mga kamagic. So ang tutorial nito mga kamagic is like this. Ituturo ko na kung ang, paano ginawa ang gimmick. Ganito lang mga kamagic. Hindi lang dalawa ang prepare ko na coins mga kamagic, kundi tatlong coins. So ito ang pangatlo mga kamagic na coins na gi-prepared ko. So kailangan mo lang mga kamagic ay marunong kang mag palming coin clip. So ganito mga kamagic, ilagay mo yan sa gitna. Tapos clip na konti na hindi siya mabagsak. Yan, okay. So ganun na mga kamagic. So kailangan mag-prepare either left-handed ka or right-handed. Depende na sa iyo mga kamagic kung saan ka komportable. Yan, palming clip coins lang mga kamagic. Yan, dyan sa gitna. Tapos clip na konti, hindi yan mahuhulog. So yun na mga kamagic, i-prepared mo. Ipapakita mo sa iyong audience or sa mga opponents. Tapos slant ng konti para hindi makikita si coins. Huwag ganyan, huwag ganyan kasi makikita. Yan ang konti, yun ang dapat mong gawin mga kamagic. So yun, coin magic tricks. Tapos itaob yung kamay. Ipapakita mo itong dalawang coins. Yan. Ang gawin mo mga kamagic is, i-explain mo sa kanila kung ano mangyayari. So ang gawin ko mga kamagic, itong coin sa isa ay ilagay ko sa kabilang kamay. Tapos, itong isang coins mga kamagic ay kakabiran ko, pero itataob ko itong isang kamay mga kamagic. Just watch and learn. Yun, itaob. And watch and learn. Biglang naglipat si coins, naging dalawa, and wala na dyan sa mga kamagic. Pero, nandito sa kabila. Nagiging palming clip coins mga kamagic. And, gusto mo pa mag-perform ulit? Okay, kung ayaw na maniwala mga kamagic, so nakapalm ulit. Ganun pa rin yung pagpakita yung proseso mga kamagic. Ganito pa rin ang paggawa. Pakita, tapos isisipalit ng dalawang coins. Tapos, ilagay naman si coin sa kabila.
Yan. Tapos itaob, pero ipam clip muna, tapos baka mahulog. Huwag mo yan kalimutan mga kamagic. Tapos itaob. Yan. So hindi na mahulog mga kamagic, taob. So nag-expect sila mga kamagic na nandyan na. Then ipapakita itong isang coins dyan. I-move, move. Ganyan. Cover. And watch. Biglang maglipat si coins. Yun. And ipapakita, wala na mga kamagic. So wala, nagiging dalawa. Yun na mga kamagic. I hope you enjoy mga kamagic at may natutunan naman kayong isang coin magic tutorial mga kamagic. So what I've said, palming coin clip ang dapat kailangan. Dapat marunong kang mag-clip. Praktisin mo muna mga kamagic na hindi mahuhulog. Yan, praktisin mo muna. Ganyan lang mga kamagic, praktisin lang para pag-perform mo na hindi na mahalata. Okay? So, I hope you mga kamagic na-enjoy naman kayo and see you for the next episode, Magic Tricks Revelation and Tutorial. Viva Jesus, mga kamagic. So, gawin natin mga kamagic na walang tutorial. Okay, ipapakita lang coins. Ipasa yung coins dyan sa kabila. Tapos, ang isa naman, ilipat dito. Watch, itaob natin. Yun. And one, two, three, boom. Biglang naglipat. So, yun lang. Thanks for watching and see you for the next episode mga kamagic. Vivat Jesus!